Yung ano ka, <laughs> yung taga-drive ko ng yate. O, mamili kaya.
Ayan, tinutur kami nung ano, nung kontraktor.
You what? Ganda ng globe. May globe. Ay, gagawin ano. O, di ba wala naman dati ang globe na yan?
Oo, wala.
O, may rabbit pa siya.
Oh, asan yung ano mo, yung yate mo dyan, nasan?
Mamili ka na.
<laughs> Malaki yung green.
<laughs> Ano, nakatambay lang yan.
Oh, taray naman.
Gusto mo yun, oh, mandal na siya. Ay, halika kayo. Hatid na kami sa Central. <laughs>
At tinitingnan namin yung ano, yung yate nitong ano, <laughs> kasama kong kontraktor.
Tapos parang <laughs>
<laughs> Ayan. Hindi na niya alam kung nasan yung yate na dyan.
contractor.
Sobrang dami.
Oo, sa dami ng
Dahil pareho din naman, puti din daw yun eh. Kaso puro naman puti ito mga yate dito eh, oh.
<laughs> Kaya, baka gusto pa niyo ng boarding house, oh.
O kaya,
May paupahan pa ako dito.
oh, yeah.
<laughs>
Yaman talaga ng kontraktor na to. Oh, ayan, yung kanyang mga ano, paupahan niya.
Ay, yung piloto ko off day kasi niya, kaya wala katambay yung aeroplano dyan.
Oh, ba? Oh, yung eroplano niya, oh, saan ka pa?
<laughs> Oh, yung aeroplano ko, tambay lang muna.
Oh. Gara ng kontraktor na to, ah.
<laughs> Ay, ano kaya gagawin din eh?
Sana all.
Bakit?
Sana all.
Parang ganito yung mga ano ng Penny Bay nun eh, yung mga <laughs> yung dun sa
Ah.